Are you ready?
Ayan na, magkano pagbilhan niyo? Ah, kamusta na kayo?
Hindi pa. Yun, yung sinasabi
Hindi pa napapagbili?
Hindi pa.
Kilala niyo pa ako?
Oo.
<laughs> Oo nga ho, ayan, hinihintay-hintay natin yung ano ha, yung ating mga mabubuting ano, sponsor.
Yun ang problema ko ng Ah,
Ah, yayakap uli sa inyo ha.
ah,
Ah, tayo naghihintay-hintay, pinupush nga po natin na matulungan kayo. Nakita ko kayo eh. Meron sana akong tutulungan doon sa may trade.
Oo.
Nangangalakal din, mag-ina.
Ah,
Sabi ko, hintayin ako. Pagbalik ko, wala na. Hindi ko na nakita.
ayun lang. Oo.
Bibigyan ko sana ng pangkain.
Oh, sige. Sige, thank you.
Nagbebenta ba kayo?
Ayan, may binaba ko.
Ay, yung mga anong yan.
Oo, pupunta nga eh. Sa mga sa isip lang eh, wala na.
Ah, ano yan, kagabi pa, kahapon pa.
Hapon na yan.
Ari pa tayo mag-istoryahan ulit.
Ah,
Ha?
dito na lang sa...
Hindi, ngayon na, dito na, para ano. Saka na lang pupunta doon pag meron na tayong bala.
Ah,
Eh, nakita niyo, may pasok din ako eh. Nakita ko lang kayo.
Araw kahit na linggo eh. Oh, walang,
<laughs> Walang ano, walang oras na.
oo, walang oras.
Kahit anong, kahit saan tayo magkita, okay lang oh.
Oo, okay lang.
Ayan po si Tatay Alden, oh. Yun po yung ating na-vlog. Na nabigyan ni Mami Jersey ng bigas at saka grocery. Yun nga po ang hinihiling niya, yung kanya pong bike na mapaayos po. Ayan po, kasi po wala po yung kadena niya, sira na.
Oo.
Saka tagilid na po yung gulong, siguro bearing po yan.
Wala. Ayan, kaya na.
Saka yung bahay po niya ay, yun po, hinihiling niya, yung mabigyan po siya ng 2x2, saka plywood.
Oo, pang tayo.
Ayan, tay, manawagan po ulit kayo sa ating mga ano.
Ay, gusto ko po eh,
Taas-taas niya tay, para marinig kayo.
ang gusto ko po ay maayos ng aking bahay at kahit po. Kasi doon sa amin po, mga kapitbahay namin, eh, porkit ako po may matanda na, porkit sila malakas, pag ginaganyan, dinatadyakan nila ako kasi walang wala akong ganyan eh.
Tinatadyakan po kayo?
Oo, hindi, naapiya kami.
Ay, naapi kayo.
Oo.
Naapi kami doon.
Ano ba kuya, hindi niyo kamag-anak?
Hindi ho, eh ako eh, hindi ako sanay sa mga ganung buhay ko.
Bakit naman ho kayo ginaganon?
Eh, wala kami may ganyan sa kanila. Mga ano yun, mga Bicolano, mahilig sa Indigero doon.
Sino nang umana, mga babae o lalaki? Yung,
Lahat sila mag-asawa doon.
sino yung unang pintuan doon?
Unang pintuan, tindahan, bago pangalawa, bago pangatlo, bagong galing dito na lipat.
Yung nasa likod niya?
Oo, sa likod namin doon.
Ba? Okay, pala eh,
Yung sabi ni Kapitan noon na maligalig ng pamilya. Si Pierre ang pangalan ng lalaki. Kasi sila kayo rin.
Tinatadyakan kaya?
Inaapi kami kasi palibasa eh, wala kaming hanap buhay na ayos.
Maayos.
Yun.
Napaka...
Hinayaan na lang namin kasi ayaw namin ng away. Kasi kami mga Bisaya, hindi kami mahilig sa away.
Oh, yun nga oh.
Punta namin dito hanap buhay.
Ah, Bisaya po pala kayo.
Oo.
Napakabait naman noon.
Oo, mabait kami, marunong tumulong, kaya lang.
Hindi, yung kapitbahay niyo nga, napakabait.
Yung nga eh, naaway kami pagka
Hindi naman kayo nasagot na. Huwag na kayo sasagot pag gano'n.
hindi ko na nasagot, nayaan ko lang sila.
Paano kaya yun?
Eh, sinasabi ko lang,
Pag... Pero hindi naman kayo sinasaktan na yung ano.
okay lang sa akin yung pagsalita, huwag lang kayo manira ng kapwa at anak niyo.
Oo nga, masama na.
Ay, kasi mga ibang Bicol kasi mga tayo, galing sa Bicol, yung bagang konting problema lang, ano agad.
Ah, tawag inaataw yung bahay niya.
Oo. Sabi ko, tira na nga bubong namin, dahil karapot, sisirain pa ninyo.
Hmm.
Parang hindi kayo gumagalang sa magulang ninyo, ako matanda.
Hindi matanda na kayo, hindi dapat kayo patulan.
Oo nga eh.
Ilang taon na ba kayo noon? Ilang taon ba na yun?
Alin?
Ilang taon na ho yun, yung umaano niyo?
Eh, bata pa ako sa akin noon, sa mga wala pa yata, mahigit lang 50, mahigit lang noon.
Pero hindi niyo man siya inaano.
Hindi naman siya, hayaan ko na lang sila. Magtiringa yan. Basta huwag lang nila kami.
Wala, pabayaan niyo na lang ho, huwag niyo nang papansinin. Madali pumasok.
Pagkalit lang eh, sinasamantala, kaya hindi namin kaya.
Wala, talagang ano eh.
Hayaan na lang namin.
Pero dapat hindi kayo ganunin.
Ewan ko eh, hindi yata marunong. Mga tao, hindi yan nakakasira ng pamilya.
Wow.
Kadalasan, hiwalay away.
Gago may bisyo pa tayo.
May mga bisyo. Ako lang walang bisyo. Ito lang bisyo ko, kain, tapos gawa ng bahay, oo, yung mga bisyo namin.
Ganap buhay. Eh, manawagan kayo sa ating ano, baka matulungan kayo.
Gusto ko po, maayos na po ang aking katayuan, maayos na sidecar ko para Para hindi kami api-apihin, alait-laitin. Nalait kami kasi palibasa ganito anak po namin. Isang araw, 30, 40, tandaan yun lang. Ito nila, ko.
Yan, pag kumita po si Tatay Alden ng kaya kalakal niya, minsan 30 daw ho, 50 pesos. Kung tutusin, 10 10 magkakasya yun.
Oh, ay hindi magkakasya. Kaya minsan nga eh, pag kinukulang ako ngayon, na utang ako dito, dagdagan mo na para may pambigay pa pang-ulam.
Oh.
Sa mahal ngayon ng bilihin.
Yun nga ho eh. Bago ganun lang magiging benta nyo. Ah, ubos na ho yung bigas na binigay sa inyo.
Kaya kahapon, bumili, pinaka-dispatcher ako doon ng 100, ano. Binili ko ng 2 kilong bigas, kaya 30 man lang ang kilong bigas dyan.
Oh.
Hindi nakadalawang kilo kami. Lahat sa mural.
Ubos na pala yung bigas na binigay sa inyo.
Oo.
Ano kaya, magkano kaya yung benta nyo yan?
Malalaman ko yun mamaya kasi nakain ko yata yung
Ah, tatawagin na lang kayo nan.
palawagin na lang. Kahapon, ano lang ako kahapon, naka-40 na ako kahapon.
Nakita ko kayo. Maghapon ho yan. O, biruin nyo, 40 pesos ho, maghapon. Nakakaawa naman si tatay. Bakit? Inahanap yung mag-ina. Nangangalakal doon sa trade, ang daming kalakal tayo, hindi nyo naabutan.
Ay, wala, hindi man ako nagpunta ron eh.
Oo, ang dami ho kanina.
Doon pa ako sa bahay.
Inaabang ako, sabi ko hintayin ako. Kaya nakapunta ako dito, hinahanap ko. Baka sakali na andito. Iba sa iba binenta.
Oh, marami.
Oo, marami ho, na bike na ano.
Baka dito.
Hindi, nakabike rin sila, mag-ina.
Oo, baka nandito.
Pero kilala niyo yan.
Mayroon din dyan. Hindi ko lang namumukha, ano, ang namumukha ko.
Batang lalaki kasama, maliit.
Ah, oo. Taga-parian yun.
Ah, taga pa rin ba ho yun?
Nakita ko yung parian.
Yun sana, nakita ko.
Ang dati, ni sarado dito pag linggo, di doon ako nakatambay sa parian.
Ah.
Alas 3 pa ng hapon ng umaga. Ay, alas 7 kasi nung bukas.
Opo.
Andun yun. Doon sa may paraspital doon sa Giliran.
Ay, sa may San Jose.
Ah, sa Indian.
Ah, Saint John.
Doon sa likuran maraming mga bahay doon eh.
Oo.
Nangangalakal din. Taga roon yun.
Yeah, pag... Eh, kaso wala, hindi ko sila nakita.
Bata kasama.
Hindi sila naka... Ibibigyan ko sana ko ng panggastos ng kahit papano eh, yung kaya lang ni Kuya Allen.
Yan.
Hindi papano eh, mabigyan sila.
Sila eh, baka puro, oo.
Eh, hindi sila mainip. Di sa inyo ko na ibibigay yon. Eh, wala naman kayo, wala, sabi niya, wala na kayong bigas eh.
Wala.
Siya. Ayan po si Tatay Alden ha, yung ating na-vlog nung Siguro may patatlong vlog na ito kay Tatay Alden, yung nabigyan po natin ng grocery.
Hindi lang ako kahapon na
Ngayon po kumakatok po siya sa ating mga puso na sana po mapagawa daw po yung kanyang bike. Kasi nakita ko po ang hirap ni Tatay Alden, talaga pong tinutulak niya kahit anong layo. Saka daw po yung bahay niya, sana daw po ay mapalitan na po ng kahit plywood, saka yung yero.
At saka, ano, kung yero, mga apat na bigote lang.
Kasi yung pati po yung kanyang haligi ng bahay, eh ano po, nakasandal lang po sa puno.
Ano lang? Oo, pinaano ko lang sa puno yun para hindi siya.
Yun lang po pinakaposte. Ayan po, kumakatok po ulit kami sa inyo sa ating mga may mamubuting puso na sana po ay matulungan si Tatay Alden.
Ay, yung mga ganito.
Tayo nakasandala sa puno. Naka ano lang sa puno yan.
Ano na problema ko eh, gusto ko meron kong ganito.
Hindi, yan na hayaan natin, yung 4x4 na ano, na poste.
Oo. Bakit ako doon?
Kasi ba, yung punong yun,
Matibay yun.
hindi na tatanggalin niya pag pinalitan ng poste yun.
Nara yun eh, kaya matibay.
Ah, kaya,
Matagal.
pero yung pinaka-poste ng bahay niya, no?
Oo. Ano yun? Yung tinayo kong bahay, 2000 something pa yun.
Oo, ang tibay nga, ano.
Matagal.
Kaya po ha, si Tatay Alden ay kumakatok po sa inyong mga puso.
Sinabay ko yun sa ano, sa pagtayo ng bahay ko, yung puno ng hanggang lumaki.
Oo.
Bata pa yun.
Ilang puno yan, Tay?
Mga
Isa lang ha?
lima yun.
Ah, limang puno yan?
Oo.
Para poste na rin talaga, ano?
Oo.
Eh, hindi, kung sakaling ano, di panghaligi na lang ang kailangan natin.
Oo.
Yun ang magiging poste rin.
Oo. Tatlo dito sa Bungana.
Oo.
Doon.
Yung sa likod, dalawa.
Oo, tatlo yun. Tapos tatlo rin doon sa pag isa. Sa
Oo. Kung sakali yung gusto nyong tumulong kay Tatay Alden, ang link, ang aking GCash number po ay nasa the description po ng ating video.
Ko.
Makikita nyo po doon. Kung sakaling paabutan nyo siya sa mga may mabubuting puso, makikita nyo lang po yung aking GCash number at saka yung FB page nandiyan po sa video. Bababa ko po dyan. Sana po matulungan niyo po si Tatay Alden sa paabot ng inyong makakaya. Talaga po si Tatay Alden po ay wala pong pagkukunan po talaga. Talaga pong wala siyang aasahan na kamag-anak, mga anak, saka asawa. Siya lang po ang ano. Kaya po kumakatok po kami sa inyong mga puso. Sana po ay matulungan niyo po siya. Hey, maisama natin din sa ano.
Unang ko.
Para
Wala kaya na.
O, nakain ka na.
Wala, kain. Pero po yung pinagbigyan ni Tatay Alden, oh. 70 pesos, panggastos nila, ayan po. Ilang araw niyong inipon niya, Tay?
Ba, eh, dalawang araw na to.
Ah, dalawang araw na.
Kasi una
Ito, bibigay, dadagdagan natin yan, Tay. <laughs> Oh. Kasi may hinahanap akong tutulungan ko kanina eh. Dito ko na ibibigay. Oh, Tay, ito lang ang dagdag niyo sa panggastos niya, ha?
Sige, salamat.
Oh, eh, ayan, pasalamat na kayo.
Okay. Sige, paalam na. Sunod na naman. Pagkita niyo ulit dito.